Hello guys! Magbabad ako ng puti ko. So, para mawala yung ano, yung mga mancha-mancha na dilaw. So, lalagyan natin ng Oxalic. So, pero kaunti lang kasi nakakabutas din to ng damit. Kasi sayang eh, okay pa to. Mahilig ako sa malaking damit eh. Ayun. So, lagyan natin, ibabad natin siya ng Oxalic. Yung mga dilaw-dilaw. Yung nagdilaw sa ano, sa tago. Ayun. Okay, ayun. Oxalic lang katapat nun. Pero dapat yung ano, yung Oxalic na pure talaga. Kasi yung iba kasing dyan tinda sa ibang palengke, may halo na kasi hindi siya pure. Ayun. Lalagyan mo lang yan siya. Ibabad mo yan siya tapos lagyan ng mainit na tubig. Ayun guys. Ayun. Kasi sayang naman. Lagyan mo lang siya. Tapos ito. Ayan. Ito wala masyadong yellow, yung isa lang. Tapos, lagyan natin ng sabon. Ay, shh. Tapos, mainit na tubig. Ayan. Mamayang hapon, babanlawan mo to siya kasi mabubutas din pag over. Ayan. Ayan siya guys.
Oxalic lang katapat sa mga dilaw-dilaw sa damit. Pero, wag masyadong madami kasi nakakabutas din. Ayan. Mas mabilis siya kaysa ano eh. Mas mabilis matanggal yung oxalic kaysa Zonrox. Bye-bye, yun lang.